Ngayong araw ay magtutukbas kami ng mga anahaw para pambubong sa aming ginagawang kulungang manok. Ito, kasama natin si Manoy Aloy at si Manoy Dadoy. Yan ang naka-blue.
Kuya puro yung pagatok, mga tugas.
Paano matigas ang... Matigas mismo yan?
Hindi ito, ano lang kao?
Nasa lang kataan, gay gay kasan, daraklo na, mga kidit na sa pag ka, no.
So dapat pala sa mga diri di sa arababa.
Harap sa diyan natural na pangatop na kayo.
Support.
Magluluto muna tayo mga crispy people ng pananghalian natin ngayong araw. Sinabawan na karne at ginataang sitaw na maanghang. Panalo yan. Siram pala. Karauna na naman mga crispy people. Magkaraon po.
Magkaraon, magbarakit,
Magkaraon na po.
Jesus, yan ang pwerte man ay Dadoy.
Tos.
<laughs>
Yung pula-pula.
makulay.
O yung itom.
May kulor naman ta.
Kain tayo, Luzon, Visayas, Mindanao.
<laughs>
Subaw tao, di baga. Magbutang na lang sa tasa man Dadoy.
No.
Di ka man putsulo nagapararungal.
So,
Nagapararungal. Ako nagapara balik
Ito na, yung batag.
pwerte yan. Pwerte man naman nila, Doy.
Tunay.
Tunay. Siram sana. Oh, yun na, nagbuilo na.
Masarap. Oh, nagurula na.
Rumate na. Oh, tapos na yan eh. Pagkabubong nito ako nang dadali niyan.
Ito.
Ah, diyan pala nandusok sa ano. Ano naman ang pagbubong. Ganyan pala sa pag ganyan pala yung pagbubong mga crispy people. Duwang pedaso na yan to?
Ah, dua-dua pag primerong pasada.
Ah, dua-dua.
Pag sa pangsangat na dide sa desat.
Bracing na kami dito sa harapan. Ah, malapit na matapos yung maliit na kubo-kubo natin. Ganda na niya.
Malapit nang matapos. Ilang minuto na lang.
Yung nagrabo ako kwan
Nagkukuha pa yan, si Iwan.
Baralik.
Oh, pagkulpa saan? Hindi na yan.
Pa.
Pagkulpa.
Ah, kulpa man na dahil.
Ayun na.
Sabi mo, puminantagon.
Kaya.
Palapa na. Sarin siya nasunod. Sa laba, sa ralipot.
Ah.
Sa laba o sa lipot.
Na.
Ang kustanera.
Ah, so laba nga na ito, di ko nga isabot na.
Salipot na.
Ah, balik ko.
Dawa mag-isa dabulay yan dyan, Manoy Aloy.
Ah.
Hindi pangipit. Dan sa kasalida na rin dyan. Okay, tapos na. Alright. Thank you, Lord. Tapos na. Yehey. Yan na siya. Ang kabuuan ng ating maliit na po. Dito na tayo sa pansamantala nating kulungan ng ating mga manok. Ito na sila. Kainin natin sila ng papaya. Kain kayo dyan. <laughs> Ito muna yung pansamantalang binakod natin. Yung itim na net na pino.
Okay, sa lahat ng mga crispy people all over the world. Yan, so shoutout muna tayo. Shoutout pala kay Manoy Obet Shelotang. Kaya bike tayo. Shoutout po sa iyo mga idol. Kay Glenn Magdasok from Jovellar Albay. Salamat idol sa panonood. Kay Dabs Mostoles. Salamat. Okay, sa buong Team Sabaw. Salamat sa inyo. Sa lahat naman ng staff ng Jemainas Kainan dyan sa Cagsawa Ruins. Salamat sa inyo mga crispy people. At sa lahat ng staff ng Off-Road Trail Adventure Park. Salamat po sa inyo. Sa mga gusto pa pong magpa-shoutout sa mga susunod na video natin, mag-comment lang po kayo dyan sa baba at isama nyo na rin po pati yung lugar ninyo. Okay, so salamat, salamat po sa laging panonood. Bye bye po.